Hello mga sangkay! Tayo ay mag-prepare ng breakfast today. Ayan, meron akong ham. Mga gulay ako. Ayan mga, ayoko, gagawin kong dressing. So, i-slice natin ang ating ham para i-fried konti. Tara! Ayan na nga mga sangkay, nakapag-slice na ako. Siyempre yung iba, itatabi natin. Ayan. <clears throat> Tabi natin siya. Tapos nakapag-heat na ako ng kawali doon. So, pa-fried natin. Habang nag-fried naman tayo, maghiwa tayo ng ating gulay. Tapos gawa tayo ng ating dressing. Tapos magpainit na tayo ng oven. Tara! Ayan nga mga sangkay, mainit na yung ating kawali. So, lalagay ko lang to. Ayan, habang nagpiprito ako ng ham doon, iniinit ko na yung aking oven. Iwanan muna natin. Ayan nga mga sangkay, binaligtad ko na. Ang lulutuin ko ngayon ay ang, ang isang tao lang muna. Off na natin. Ayan mga sangkay, nakapag-hiwa, may himay na nga ako ng gulay. Ayan, nahiwa ko na. Gawa na lang tayo ng dressing. Siyempre, takpan muna natin to. Ito. Maglagay lang tayo ng mayo. Konting ketchup. Konting mustard. Yellow mustard gamit ko. Kunti lang. Mix natin. Tumba siya. Lalagay lang natin dito. Lagay lang natin dito.
Then, cover natin. Puntahan natin yung ating pandesal sa loob. Ayan na yung pandesal natin mga sangkay. Off na natin. Pwede na yan. Kunin na natin. Para hindi ma-over. Ayan. Breakfast is ready mga sangkay. Ayan. Tara! Thank you for watching.